Number 1.
Ebanghelyo.
Ebanghelyo, upat to kabuok.
Ebanghelyo, Word of God, Gospel, ay kuan, ay maayong balita.
Oh, so nag usar lang jud na siya answer tubagan na niya. At least nga kung libugon mo, mao na siya tubag. Nakuha ninyo?
Kani di ay? Ang ebanghelyo kani ang ebanghelyo.
Number 4, number 5.
Mateo 6. Ay, 5.
Number 5. Unsa answer?
Mateo.
Mateo, Mark,
Marcos. John. Lucas.
Lucas, John.
Pwede na bisag asa, pastor? Pwede na bisag asa mga buhat.
Dili kuan gisunod gyud to siya.
Sunod gid siya.
Katorang kuan ebanghelyo may kuan.
Number 9 kay mga buhat.
Number 9, work of the Holy Spirit. Unsa man?
Mga buhat.
Mga buhat.
Check mo.